Hello guys, what's up? So sorry sa inyo guys nga dugay na pud ko wala ko vlog o dugay na pud ko nga wala na part ko sa YouTube. Wala na ko pod na videohan to pag Pasko, pag New Year guys, kay kan man ka nang ano lagi na ano ko na na pud ko karon guys. So sorry sa inyo guys kung wala ko nakapag-vlog atong New Year Pasko. Nanono mo ko vlog atong New Year Pasko guys, pero busy lang jud kaayo. Busy lang jud kaayo, may kadagan kay may mga pambuhat. Pero ay magkabala ka guys kay mabalik na pud ko sa pag-vlog o sa mga pagbinuang. So kani nga video guys, ay lang mo kakulba kay istorya na ko ninyo. Ay lang mo kakulba ay sa istorya. Okay lang mo kag-ulo, okay lang mo ilak. Ito na sa tinuod kung ganito ginapod ko ako. Pero alam mo kakulba kay wala ko tinuod ko, pero alam mo kakulba niya. So ano man gud nag ano, ano mo guys ba, kabantay mo nag-eskwela mi, di ba? Di ba pud nga guys, nabantay mo at taga-buntag wala ko nag-vlog og taga-udto Lunes. Lunes ug Miyerkules wala ko nag-vlog. Klase mo guna na mga guys unya. Ay lang mo kay kaguon guys sa uh, ingon makaguol man ug makahilak makagamay, pero ay lang jud mo kakulba. Di pag sili kay ko mag mag-vlog-vlog sa Facebook. Bahilig kay ko mag-post-post sa Facebook. Diba kabalo mo? Bahilig kay ko. Sorry jud mga guys kung kung itugan na ako sa inyong tinuod. Pero di mo gud na ako ni dali-dali nga matugan sa inyo kay kabalo pud ko nga magpag mo, pero karon naman gud ang panahon nga itugan na nako sa inyong tinuod. Pero good mga ka guys, kabalo mo. Isa lang man gud kayo. Isa lang sabi ko kung kabalo pa lang mo no nga Ito namin, pero nag-vlog yapon ko pero ilang magkakulba. Muna ng panahon ito ganyan ako. And three, two, one. So guys, pasensya nga dili na ako makapag-vlog o dili na pud ko makapag-post sa Facebook kay diri mo sa mo is nasirada na ako mag-vlog pa, tapos focus of on July, ay asa taron July na July focus of August thirteen diya namin balik ko vlog. So sorry guys na um, dili ko makapag-vlog is um August thirteen makapag-vlog mi kay nga naman nga dili mi makapag-vlog, mabalik pwede mi mabalik og vlog ini ka August thirteen. Masirad-an naman ko niyang matindahan og balay, tapos gisa pa pud diya hadlok nga story time ang magawas sa October, ay sa taron July fourteen, ay July twenty, July sa taron ay July, okay, July thirty-one. So mag-post na ko gitugan na sa inyo ang tinuod kung magbalik na mi og vlog. So muna lang nang among last nga pag-vlog hantod ugma dira na mi magsugod nga dili na mi pwede mag-vlog og diri na pud mi kutob na lang vlog. Ug mao na lang among last vlog. So alam sa inyong lahat, pero ma masad man jud ka sa akong gipang-ingon, alam mo kabalaka kay balik nako tagan ta mo GCash. Bye bye guys. Og mao lang to guys. Alam mo alam mo katingala ha. Ug alam pud mo pagsad ug paghilak kay o man jud yung mabuhat. Sirad-an man jud kay naman jud naman jud mo adto. So tugan lang nako sa inyo ini balik mig vlog. Bye bye guys.